Medyo mahirap yan eh, yung ginagawa mo, J L eh.
Mm.
Kailangan din ng haba ng pasensya para sa mga kapatid mo, pag-unawa, di ba?
Yes po.
Mm.
Pero ako parang bilib ako sa'yo, parang napaka-strong. Di ba?
Yes.
Oo,
Parang
Oo.
yes.
kayang-kaya niyang dalhin para wala kang makitang problema na pinagdadaanan.
Parang ano naman po eh, parang since bata nga po yung kapatid ko, hindi ko po pwede pakita sa kanila na, na nahihirapan po ako, ganun. Parang, yes po, parang opo.
Oo, kasi ikaw ang yung kinukuha na nila ng lakas.
Tama.
Parang kung manghihina po ako, baka po manghina din sila and wala pong aang mag-aangat sa amin.
Oo.
Kaya po,
Pero paano, J L? Kasi syempre may mga araw na hindi tayo talaga okay. 'Di ba?
Mm.
At talagang minsan parang gusto mong sumuko, 'di ba? Ano yung tumatakbo sa isip mo at ano yung pinanghahawakan mo pag yung gano'n na yung parang moment na pakiramdam mo na hirap na hirap ka na?
pag nandun na po ako sa mga ganong point, ang lagi ko nang pong iniisip is hindi to yung gusto ng magulang namin para sa amin.
Oh, yeah.
Lagi ko lang pong iniisip na may pangarap sila sa amin and kahit anong dagok yung tumama sa pamilya namin, sa aming magkakapatid, ibabangon at ibabangon pa rin namin kasi at the end of the day,
Yeah.
Oo, yeah.
y- may purpose pa din naman kung
Yeah, oo eh.
Tama.
ba't nangyayari ang mga bagay-bagay.
Kung ba lahat kakayanin nyo, buong
Oo. True.
Yes.
magkakapatid, di ba? Pero,
At para, you know, marinig natin yon, ano, I'm sure proud na proud yung mga magulang mo na ganon yung iniisip mo at lagi
mm, yes.
Mm.
mong pinapaalala sa mga kapatid mo.
Correct. Doon naman sa financial, kasi syempre, um, bata ka pa noon nung nawala sila, wala kang trabaho. Sa, pa, paano yung mga financial ano nyo, problem nyo?
Bali nung ano po, si- nung simula po nung nawala po yung father ko, yung elder na kapatid po ng father ko, siya po yung nagsusustento na po sa amin. Tsaka po yung ibang mga kapatid
Yun.
Oh.
ni mami, ganun po.
Hmm.
Parang nag, opo, parang weekly po, yung tita po na, yung isa pong tita namin, siya po yung nagbibigay sa amin ng allowance namin weekly,
Tumutulong.
Yun.
pambaon, pambili ng pagkain, ganun po.
Yung pag-aaral pa ng dalawang kapatid mo, si tita mo rin ang tumutulong.
Yes po, yes po.
Sila, oh,
Yun.
Opo.
pasalamatan mo.
Ayan, um, gusto ko lang pong pasalamatan yung um, tita ko, si Tia Lolet.
Pasalamat.
Um, maraming maraming salamat po sa hindi pagtigil na pagsuporta sa amin. Maraming maraming salamat po.
No.
Pangako ko po na susuklian ko po kayo pagdating ng panahon.
Wow.
Hey!
At yung makita nilang makatapos ka ng pag-aaral, J L, pati yung dalawang kapatid mo, yun na yung
Ay, yeah. Correct. Malaking bagay yun.
Yes po.
pinaka-best na regalo na maibibigay mo sa kanila.
Yes. Kasi pag nakatapos siya ng pag-aaral, malaking tulong na yun sa tita niya. Di ba?
Correct.
Yes.
Ano naman message mo sa mga kapatid mo?
Um, sa kapatid ko po, um, kay Joaquin at kay Jeffrey, um, ano lang, intindihan lang po, tsaka pasensyahan lang tayo. Kumbaga, um, marami pa pong dadaan sa ating pagsubok and ako po, bilang kuya, nandito lang naman ako, hindi ko kayo iiwanan, hindi ko, kahit saan man ako marate, makarating sa buhay, sa inyo at sa inyo pa rin ako babalik. Kayo pa rin ang number one supporter ko.
Oh.
Yeah. Nag-aaral.
Puro pala kayo lalaki.
Oo,
Opo.
Oo.
nag-aaral naman sila ng mabuti rin.
Yes po, yes po.
Oh, good job sila doon.
Yes, oh, pag nakailangan. Correct.